Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagsasampa ng kaso ni Bea Alonzo. Ayon sa balita sa GMA News, nagsampa ng cyber libel cases si Bea Alonzo laban kina Cristy Fermin, Ogie. Nagsampa si Bea Alonzo ng tatlong magkahiwalay na kasong kriminal para sa cyber libel sa Quezon City Prosecutor's Office laban sa mga showbiz columnist at online hosts na sina Cristy Fermin at Ogie Diaz kasama ang kanilang mga co-host sa kani-kanilang online programs. Ayon kay Nelson Canlas, nagsampa rin ng reklamo ang Kapuso actress laban sa isang online basher na nagpapanggap na malapit sa kanya, Diaz, at mga co-host. Nakasaad sa complaint affidavit ni Bea na siya ay biktima ng mali, malisyoso, at mapanirang impormasyon mula sa isang taong nagpanggap na malapit sa kanya, na inilathala at napag-usapan sa online shows nina Fermin at Diaz ng walang basehan. Kasama na rito ang sunod-sunod na pang-iinsulto sa aktres sa kanilang mga column at shows, gayon din ang isyu ng hindi umano ito nagbabayad ng tamang buwis. Kasama ni Bea sa paghahain ng kanyang abogado na si Attorney Joey Garcia at manager Shirley Kwan. Nakipag-ugnayan ng GMA Integrated News kina Ogie Diaz at Cristy Fermin para kunin ang kanilang mga reaksyon, ngunit hanggang ngayon ay wala pa silang natatanggap na tugon. Naging headline si Bea noong Pebrero kasama si Dominic Roque matapos kumpirmahin ni Boy Abunda ang kanilang hiwalayan. Ang mag-asawa ay naglabas ng kanilang sariling pahayag sa lalong madaling panahon, na nagpahayag na nagpasya silang wakasan ang kanilang pakikipag-ugnayan at, sa huli, ang kanilang relasyon. Nag-engage sina Bea at Dominic noong July 2023 at di umano ay planong isagawa ang kanilang kasal ngayong taon. Noong Marso, muling naging headline si Bea matapos isipin ng mga netizen na suot na niya muli ang kanyang engagement ring. Kasalukuyang nagtetaping si Bea ng kanyang upcoming series kasama si Carla Abellana, ang Widow's War. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.